Pag-shake sa baby, pwede maging sanhi ng maagang pagkamatay ayon sa pag-aaral. Isa ka ba sa mga nag-uuga o nagsishake sa mga bata kapag nanggigigil ka? Nako, huwag niyong gagawing habit yan. Dahil ayon sa mga pag-aaral, pwede itong maging sanhi ng shaken baby syndrome na isang uri ng seryosong injury batay sa pag-aaral ng Science Nature. Kapag sinishake ang isang baby, maaaring masira ang kanyang brain cells at napipigilan nito ang pagpasok ng oxygen sa brain na pwede nitong ikamatay. Kapag inuuga ang baby, nauuga rin ang sensitive parts ng brain nito na nagreresulta sa bruising, swelling at bleeding ng brain na pwedeng magdulot ng permanent brain damage o maagang pagkamatay. Payo ng mga dalubhasa para maiwasan ang komplikasyon sa bata, tigilan na ang pagsishake dito sa tuwing ikaw ay nanggigigil.